Thank you po.
Sa mga kumain, syempre. Maraming salamat sa lahat. Yeah. Isang magandang buhay, mga ka-farmer. After ng busy, grabing busy, mga ka-farmer, ayan. Itong ating kubo ay tatlong grupo ang gumamit sa isang araw. <laughs> Tatlong grupo ang gumamit nito.
Oo,
<laughs> Nako, gamit na gamit na ang kubo ni Kuya Mitz. Ano po ito? 9:30. 9:30 may gumamit, sina Daroy. Umalis ng mga 10:30. Kumain sina Daroy ng isang buong lechon. 10:30 may isang lechon na naman, kinain din uli. Taga Rizal naman. Pag alis naman nila, may pumalit uli. Yun, tatlo. Pero magpapagawa kami. Yan, isa pa. Para ano po tayo, para andito si Kagawad. Suking-suki yan. <laughs> Ay. Ah, nakadalawang sasakyan kayo. Ah, nagulat ako eh. Nakita kita, sabi ko ah. Tapos may dumating pang isa, kaya sabi ko, naku, may isa pa. Ayan.
Apat na palang tinapay.
Ayan, kakain na po kami, mga ka-farmer. At ang ulam namin ay sabaw ng sinigang at inihaw na bangus. Ito ba yung pakbet na naligaw? Ano bang nangyari? Ito ba yung pakbet?
Oo, kuya.
Ha?
Oo, yato na tayo.
Ito yung naligaw na pakbet.
Take out yan.
Ano ba? Nano ini? Shoutout pala kay Ate Mer Malyari.
Sarap.
Toasted siopaw ata ito. Parang siopaw siya na ano, ne? Sarap, sarap. Nakaapat ka na?
Nakaapat na siya, magpa-plastic daw.
<laughs> Siyempre, ganyan talaga ang mapagmahal na asawa, ne, Kong? Naaalala yung asawa.
Hindi, midnight snacks niya na.
<laughs> Ah, si Junjun ay pa, kain na, ay! Kain na muna kami. Sabaw, kuha kayo sabaw ng sinigang. Masarap yung sabaw ng sinigang, oh. Sa ano?
Kanina, kuya, mainit daw dito.
Ha? Walang electric fan, ano? Paano kaya natin gawa ng paraan?
Napuno tayo kanina.
Pinapataas. Taas mo nga yan para mabubong kami, sabi.
Oo nga, no? Kaya, ala, ano natin yan? Ceiling fan! Maglagay tayo isa.
Ganda dun.
Oo. Dalawang ceiling fan. Ayan, oh. Ito, oh.
Alternate na, kuya.
Oo, ito. Pwede yan. Dito. Malagay tayo ng ceiling fan. Yan. Pwede yan.
Tama. Kasi daming tao eh. Puno. Napuno tayo. Napuno po kanina. So talagang ano. Pero okay na din naman yung ano. Mainit lang talaga ngayong araw, no? <laughs> Tapos syempre, nausukan ka ng sisig. Oh, mainit. <laughs>
Shout out!
Ay.
<laughs>
<laughs> Ayan.
Tara, shout out na ano.
O, tara na, kain na tayo. Tama na yan. Oy. Na, yung chili sold out. Ne. Aro, sold out po ang chili paste. Pero may linuto na ako kagabi, hindi ko pa nalagyan ng crab.
Hindi, nakapag ano ako, 10 lang, ay 12.
O, naubos na rin.
Oo.
Oh, mabenta po kasi natitikman nila eh. Masarap yung luto ni Kafarmer eh. Tanggal ah. Natanggal itong garlic. Masarap din yung garlic mga Kafarmer. So, ayan.
Bye.
At kaya si ano man yan, yung mamarako pa.
Ay, mga na kayo.
Tara, tara na. Set up nyo ano. Lagay kayo ng sabaw ng ano. Sinigang. Ito. Si Junjun.
Uy, Kuya Juni, si Norman.
Dari ni ano.
Ipagbalot niyo si Junjun. Padala niya si Nanay Susan. Pasalubong siya sa nanay niya.
Hintay sa lubong ni ani na kuman.
Ay.
May ano kayo, rin na kayo na lang asawa niyo.
3:15. Sabi ng mga Latino. 3:15.
Magkaya ka?
Ayan.
Ay, mo ka naman. Ay, hindi tayo dito. <laughs> Ay, dito, mami.
Magbulong na sa akin.
Oh, kain na tayo. Oh. Junjun.
Ay, guys, sa daan ng saging.
Oh, kain sa dahon ng saging. Parang sobrang pagod, parang hindi ka makakain, ano?
Uy, mo takal na eh.
Ah.
Sino ko?
Ha?
Sino ko?
Magkakasakit na daw yan sa mga ulcer.
Tara mo na.
Hindi kasi para pag minsan pagod ka, nangihina ka, naghahanap ka ng matamis. Yun ang ano dyan.
Kumain na kami ng chocolate, kuya.
Hindi, pag nalilipasan daw. Hindi, nag-i-snacks naman po kami.
Oh, di, may ano naman, may pitik-pitik.
Nakakando na kaya magkaya lechon.
Naglilitsyon po yun sa loob.
<laughs>
Kakalog na yan gamit dito.
Ay, ah.
Mga bilis mo.
Okay na. Yun na lang, yung sabaw ng sinigang. Mag-uwi, pas iuwi din nila yan, mag-uwi po sila, magbabalot yan bago itapon.
Nana.
Bapay mo na lagyan naman.
Ha?
Mahirap ka mo
Mati na.
Laban lang namin dito, yung mga maliliit na langaw.
Sana niya, wasa mo na sa kulay dito mo.
Meron pong ano, <laughs> may malapit na poultry or puguan.
Lalabak. Yung dirty, oh.
Dito kami linis.
Hindi daw papasok si Kongkong bukas.
Dagdagan namin dagdagan. Dati ako malulungkot.
Bagay, okay pa naman yung mga ano, kahit di po naman madilig na, Kong. Basa pa naman ang lupa, no?
Try kayo na chuy.
<laughs> Pinapasok ako, kuya.
Mag-graduate ko kay Lunes si Chacha.
Ah.
Magbali na ulit.
<laughs> Tara, ayan nyo muna ito. Yung tip natin. Ayan, thank you, thank you. Oh, para sa mga boys.
Thank you po.
Thank you po.
Sa mga nagbigay ng tip at sa mga hindi, thank you po.
Sa mga kumain, syempre.
Ako, sa lahat po.
Maraming salamat sa lahat.
Taglunan na.
Ay.
Kakain na.
Ito, bebe, pakiano muna dyan.
Wala may imbita dyo.
Sa apo daw ni Kongkong. Wala pang ngipin pa rin.
Ay, kalamansi ang pong kaya toyo.
Gel konti. Konti lang gel. Ayan, pwede na yan.
Tawag dito mo. Pamanin.
Ay.
Ay, Papanjun na naman, oh.
Bapan John!
Kilikan me, pare.
Ay, hindi niya iiwan yon.
Kilikan mo na.
Kilikan.
Bitbitan me.
Hindi niya iiwan.
Buhatin niya, buhatin niya.
Pagbalik niya, dali niyo na yung ano, sisling. <laughs> Gulay lang tayo, tsaka ano.
Kanina ba meron?
Saan yung babae? Taga dito lang, ano? Siguro pagdating niya sa bahay.
No, kuya. Laki ano, darating niya.
Oo naman.
Ha? Taga dito lang sa Araya? Ay, banyo?
De Los Santos yun kuya.
Ah, mabuti naman.
Tama pong kaya kaya.
Never.
Kalamansi, lang.
Pagdating niya, yung sigang niya, naging pakbet.
Wala na.
<laughs> Sino nagbigay?
Babat.
Isa ko na naman yung kilo. <laughs> Hindi ko kilo yan. Labo ko mo.
Oh, nagkamali ng bigay.
Si Rizal! Kasi
Nakabalot na kasi sobrang lito na.
Parang yan ang yaliyote.
Sobrang lito. Ito po yung 100 na pinakbet.
Maninayang niya maninayo.
Oh. Saan ka pa nakakita niya?
Ato na ni 14 kini, ito pala kubo.
100 pinakbet.
Ato natin 14,
Murang-mura.
Naninayan niya ka rin.
8 pala rin.
hindi kasi dito nilagay ni Rizal, hindi dito yung take out ng pakbet.
Akala ko, wapin na itong aktor na rito.
Oh, inano kayo?
Kutsara.
Mga ano kayo?
Walang kutsara akong.
Wala, ano ba?
Pare, madala kutsara, apat!
Maggamit ko lang.
Kutsara!
Ayusin ko lang.
Po tayo!
Oh, umupo na kayo. Kain na
Kain po.
Kain po!
tayo.
Kain po mga
Itabi nyo na yung ano doon. Dito kayo kumain, oh. Magkakatabi tayo.
Kong.
Nandiyan niyo ha.
Ken. Ano mga naman ba?
Ikin doon nga siya.
Manghang.
Target lah ka talaga yung bangus.
Kain na po tayo!
Uy, upo kayo dito sa round table.
Meng, kini kami.
Ilipat nyo yung ano, lipat nyo
Mia?
Ya.
<laughs> Oy, di ba si ano yun, si Peng?
yung kaldero.
Si Red Ford White, tsaka Ikaye. Meng.
Babalo.
Meng, ken. Ya, kakakami kini.
Red Ford White tsaka babalo.
<laughs> Meng.
Ito may kapay babalo.
Luli na eh.
Subukan mong lumabas dyan, ha?
Eh?
Papatayin kita.
Alam mo, ito mag-apply na kami duman sa ano?
Wala na mamagdab na eh. Napala ko sana eh.
Na.
Ay, pusa lang pala. Ano itang kain?
Ito mag-apply kang na duman sa ano ito, di ba?
Opo.
Mag-golf siya.
<laughs> Ah! Hindi tinatama yung bola.
Amore pala.
Tapos yung pala siya pala yung boss.
Ano yun?
Wah!
Oh. Ay. Schedule mo ngayon yung kailangan.
Man!
Schedule? May schedule ka mag-end up?
Wow.
Ba, konti ka.
Message ko na lang kain niya bukas ng abak.
Ano yan? Pangalan mo man yan, oh.
Sino?
Oo. Kaya mamaya.
<laughs>
Puntahin mo dito!
Hindi na kaya niya.
Ay, maaga tulog na yun, ano?
Hindi, sinano, pinukwan na. Ay, hindi, papadala ko na lang.
Maburi mo yun na. Oh, nang ah.
Kay Rizal. Ay, Nel Nel.
Yeah.
Patubisan mo soft drinks. Kaya lo kene meng.
Neng.
Kaya bang ko.
Pati na ka dyan.
Ay, oh, gulay, gulay, gulay.
Ayun na, nag-close na ka.
Ito. Tubig ko to.
76.
Dami tayong nabentang chili paste, no?
Close na.
Ha?
Maganda lang. Habang walang kalawas dito.
Wala na kasi naka-display eh. Yung mga dried ano, fish na sana natin, no? Kung meron tayo madulo.
<laughs> Hirap. Soon. Alam mo, dumating ang panahon, meron kang parang yung sa apag, ano sa may ano? Balay Kapampangan, meron silang maliit na kwarto doon, di ba? Puro may mga mani, may mga anong pagkain, di ba?
Balay Kapampangan.
Wala yung gutom mo sa sobrang pagod, ano?
Kaya di ba mga pang beer, may pare?
Kamo, si Kuya. Mahal lahat kayong mga subscriber. Ayaw magbenta ng sigarilyo tsaka alak kasi ayaw namin kayo magkasakit.
Pero gusto namin kayo ma-high blood.
Kumain ng lechon. <laughs> May sili? Nilagyan ng sili to? Manghang, no?
Pag yun na siya panigang.
Ah, tinimpla na to doon, ano? Oh, nakabalot na siya.
Meron pa din namin dati. Maganda tiyo na. Dong. Ganyan.
Meron na may ako na na.
Yeah.
Santang jarak kulay green, tinya laman. Mineral to. Dito kilog. Yung akin na.
Malamig, malamig pa yun.
Yung akin na dito.
<coughs> Nako, parang maulan ah. Lilimlim oh. Uy, sahod time.
Ay, yan, Bap, second batch. Ano ba?
<laughs>
Ating first batch, ating second batch.
Maraming maraming salamat po mga kajaming.
Yalag na, me.
Saan? Ay, hindi ka.
Ha, meng. Ya pala, meng, me.
Thank you po.
Adyan, me.
Thank you.
Thank you. Jones. Wawa, wawa, kita nga po mo.
Thank you po.
Abe mo ratang apat.
Kita nga po ko na. Alay pa pala kanong ipan ka nga po.
Parang uulan ah. Ah.
Kaya ka dyan ako na.
Ay, kumakit likod ko dun ah.
Para.
Sold out yung ating chili paste.
Ano pa para?
Picture na yan ano na yan. May kape lang.
Ano yun? Lakarin mo bukas yung ano? Para Martes. Dito ka, no? Kailangan natin matapos na yung ano. Alam mo nang pag wala ka, wala yung isang paa namin. <laughs>
Nang. Sigang.
Balutin mo ako. <laughs> Iuwi mo nga yung kaldero muna? Ha?
Apo, dadalhin ko na lang.
Sabi sa sigang.
Ah.
Tatakbo kasi siyang kapitan.
Oo.
Dadagdagan ko na lang ng pasahog ng ano kuya, tuyo.
Iniyaw ng tuyo.
Oo nga, sabaw yun.
Thank you po.
Sinigang na lechon, ha? Meron pang mga karne, kaya.
Thank you po. Pa, papa. Diba, tita, tati ka rin.
Ang baso na, layo pa yata eh.
Ay, baso ng kuya Jun ang puitang kitchen na.
Baka, oh.
May
Oh, baso.
Yan, thank you po. Thank you po.
Baba!
Oh, yan ata ang ulan.
Pasok eh.
Bali, anong tunnel niya? Ay, dahon pa pala.
Mukhang uulan.
Bali, 13 lang ang lechon niya, Kuya Jun.
Ay.
Basura, pare. Basura sa sandal niya sa.
Saan ang sako, nor nyo?
Yan. Iuwi daw ni Rizal yung sabaw ng sinigang. Ang dami. Isang ganyan na po yung ano namin. Alam nyo, kinukulang pa po kami ng kanina, kutsara, tinidor, kinulang pa rin. 100 plus na po yan na pares. Tapos, sa bagay kasi yung hugasan na medyo nadidelay ng konti. So yung ikot, kailangan namin pag-aralan na kahit mag-busy man kami. Tapos yung plate na maliliit na pang sarsa, pang sausawan, yun. Medyo kinakapos din. So kaya kailangan din namin magdagdag. Ay na, tuloy-tuloy. Mukhang uulan ngayon na. Sana wag na dito bumagsak. Di pa namin kailangan. Pero naando na yung ulan, no? Sa kabila, magalang. Ayun na, oh. Di nakita yung bundok dito. <clears throat> Ay. Ah, itong extension.
Kukunin niya. Diyan na lang yan, kuya.
Ha? Ano na?
Sa mesa po.
Bakit? Kinakaila? Ano ba to? Pero nakasaksak yung wifi dito.
Ginagamit ko dyan yan, kuya. Itutupi ko na lang pilagay.
Yan, dyan na lang muna. Tara na, ulanin na tayo.
Fireworks.
Fireworks. Pagpahinga ng konti, grabe. Whew. Ay, nakawala na yung mga aso? Okay na yung mga aso?
Gulat parang aso pala.
Si, nakakawala na?
Opo. Patay na to, kuya.
Oo. Patay na yung ref. Yung mga leche flan, yung mga blueberry, nasa baba na.
Kuya Jun, ano sa'yo?
Ako siya mapupiglan.
Ha?
Dishwasher, <laughs> naghugas pa.
Pati ano yung ano ni Kuya Jun ngayon sa lechon?
Wow, dalawang araw.
3, 3, 2, 66.
Wow. Wow naman. May breakdown ito sa group chat, ano?
Mm.
Oh, yun, mga farmer, naka-breakdown naman. So, yung tip nila, nakatig magkano sa tip?
Yung tip nila ngayon, 2,000.
Hindi, yung tip ng sa tindahan nila.
Nasa 3 plus.
Oh, 3,000 plus din po. Hati-hati din sila doon. Thank you, thank you.
Diyan oh, may grasya pa pala. Oh, hindi, yung sa lechon mo, 3 plus.
Thank you.
Sarap! <laughs> Ay. Paubos na? Yan? Ang lakas naman natin. Malakas sa gas ang ano, no? Samantalang yun doon, halos tuloy-tuloy ang andar. Malakas sa gas pala yung ano, yung malakas po sa gas yung rice cooker na ano, no? Na digas. Kasi yung dito, naunahan pa.
Dito kuya.
Ha?
Nandito lahat.
Alin? Ba? Ayos na. Karaos na.
Linis si Christian.
Ha?
Gusto niya.
Ah, sa'yo yan? Anong gagawin mo dyan?
Eh, papakuluan ko muna tapos pipirito lang yun.
Pwede mo pang lamasin yan sa ano kong?
Okay.
Sa ano ba pantanggal ng ano ng malaking bituka ng baboy? Ha?
Guyabano.
Guyabano.
Yung dahon.
Dahon. Oh. O kaya kung gusto mo mas mabilis, Clorox. <laughs>
Sa kanya ko na lang pakapakain ko eh.
Kaya mo, masa mo nga, Sen.
Ha? <coughs> Asin, pwede rin.
Sen, kaya mong
Pero yung iba, ha, ito seryoso, sabon.
sabon kuya?
Oh.
Ay, dyan.
Parang ganun, oh.
Sabon, saan?
Mula yun.
Oo, sige.
Pero ano din, may nag-ano din, pwede ding harina.
Sige, sir.
Pwede ring
Tapos, kaya.
Blueberry.
dahon ng ano, ng papaya.
Oh, bayabas.
Oh, bayabas.
Ay.
Nilalamas siya, no? Nos may asin, no?
Mas malago ba? Burong akasya.
Akasya din.
Hindi, huwag ka maniwala dyan.
Ha?
Balik yun.
Pero guyabano, may nagsabi nga sa amin mga farmer, mas masarap daw yung baboy, pakakainin mo ng dahon kahit mga 2 linggo. Dahon ng guyabano. Yun. Masarap daw yung karne. Ah.
Maganda ipainom na lang kuya. Ilagay yung dahon.
Dahon, o kaya i-blender mo, ihalo mo sa pagkain. Makakain niya na. <clears throat> Bah, di pa sila tapos ha. Set up na naman kami bukas nito. Ayan. Uwian na. Oh. Ah.
Linis na naman. Ready to go. Tapos yung kubo, mga farmer, ganda sana no na before ano. Ayaw mong bumili na lang tayo kay Kuya Mitz ng kubo? <laughs> Bebe? Para sa Father's Day. Dalawang kubo na. Pero maganda din yung ano, kami na lang gagawa. Mas matibay po talaga. Yun nga lang, medyo mag-aantay tayo ng konti. Gagawin namin ay bakal na po yung mga poste. Pwede din, palochina na yung upuan. Pwede, tingnan natin kung anong magiging design. Basta ang bubong, si Kuya Mitz ang titira.